Sa nakikita ngayon ng publiko, mukhang natuldukan na nga ang hidwaan nina Philmar Alipayo at Andi Eigenmann na nag-umpisa matapos na mapansin ang pag-unfollow nila sa isa't isa sa Instagram. Narito ang mga detalye ng mga kaganapan na humantong sa pagkakaayos nilang dalawa. The Philippine Showbiz List presents buong detalye sa pagkakaayos nina Philmar Alipayo at Andi Eigenmann. Andi received a visit from her grandparents in Siargao amid rumored separation with Philmar. Sa gitna ng usaping may pinagdadaanan ang relasyon nina Andi at Philmar, tila to the rescue naman dito ang grandparents ni Andi, ang mga veteran actors na sina Eddie Mesa at Rosemary Hill. Sa kanyang Instagram story, unang ipinakita ni Andi ang larawan ng kanyang lolo at lola habang naglalakad sa gilid ng kalsada sa Siargao na tinukoy niya bilang kanyang mama at papa na nagpapahiwatig ng kanilang malapit na ugnayan. Sumunod dito ang isang larawan ni Rosemary na nakangiti habang niyayakap ang apong si Ellie, anak ni Andi sa ex-boyfriend na si Jake Ejercito. May isa pang story sa social media kung saan makikita sina Lilo at Koa, mga anak ni Andi kay Philmar, na nagpo-post para sa isang larawan habang gumagawa ng hand sign kasama ang kanilang great-grandmother sa isang souvenir shop. Nagdesisyon din ang pamilyang mag-relax kung saan makikita si Ellie na nagsasunbath sa tabi ng pool kasama ang kanyang mga great-grandparents. At ang sumunod na larawan ay si Koa at Lilo naman nagsiswimming kasama si Eddie. Ang tagpong ito ay nasundan pa ng kumalat online ang kanilang family bonding at sa pagkakataong ito kasama na si Philmar. Namataan sina Andi at Philmar na masayang nagsasalo-salo sa isang family lunch sa isang lokal na restaurant sa isla. Kasama nila ang kanilang mga anak na sina Lilo at Koa, pati na rin si Ellie. Nandoon din ang ilan nilang foreign friends. Ang nasaksihang get-together ng pamilya ay kinatuwa naman ng maraming netizens na siya nagpatigil sa espekulasyon at napapatanong kung nagkaayos na ba sina Andi at Philmar. Samantala, bagamat hindi malinaw kung ano ang pakay nina Rosemary at Eddie sa pagbisita kay Andi at sa mga anak nito sa Siargao, marami ang naniniwalang may kinalaman ito sa sitwasyon ng relasyon ng kanilang apo kay Philmar. Ikinatuwa ng netizens ang kanilang presensya at pagpapakita ng suporta na maayos ni Andi ang kanyang binuong pamilya, lalo na't pareho nang namayapa ang mga magulang nito. Philmar and Andi reconciled in private. Sa likod ng lahat ng ingay na dala ng usaping ito sa social media, masasabing nanaig ang pagmamahal nina Andi at Philmar sa isa't isa. Dahil sa pribadong pag-uusap at pakikinig sa payo, nagkaayos ang dalawa. Sa kanyang Facebook account noong February 10, 2025, nag-post si Philmar ng isang short but sweet video reel. Makikita sa unang bahagi ng FB Reel si Andi at ang panganay nilang anak na si Lilo. Ilang saglit pa ay si Philmar naman ang sumilip. Kasunod nito ang pagkarga ni Philmar sa kanilang bunso na si Koa.
Sa kanyang caption, ipinahiwatig ni Philmar na naayos na sa pribadong paraan ang alitan nila ni Andi. Derek Ramsay called out Andi and Philmar, defended Pernilla. Bagamat ikinatuwa ng marami ang napapabalitang pagkakaayos nina Philmar at Andi, tila taliwas naman ang naging reaksyon dito ni Derek Ramsay. Si Derek at ang asawang si Ellen Adarna ay kilalang matalik ng mga kaibigan ni Pernilla. Sa katunayan, ang dalawa ay nagtanggol kay Pernilla sa walang habas na natatanggap nitong batikos. Nariyan ang pagpuna ni Ellen sa ilang news sites na nagsulat ng reaksyon umano ni Pernilla ukol sa kontrobersya. Nauna na din sinagot ni Ellen ang babala sa kanya ng netizens na pinag-iingat siya kay Pernilla baka sulutin nito si Derek. Pero sinabi ni Ellen na hindi siya selosa at pinabatid ang tiwala sa kaibigan at kampanteng hindi magagawa kung anumang binibintang sa kanya ng publiko. Katulad ni Ellen, inalmahan din ni Derek ang pagdadawit nina Andi at Philmar kay Pernilla. Sa kanyang video call interview na lumabas sa YouTube vlog ni Ogie Diaz noong February 12, 2025, naglabas siya ng saloobin sa nilikhang ingay ng problema nina Philmar at Andi. Ibinahagi ni Derek na si Pernilla ay isang mabuting kaibigan sa kanya at alam ito ng kanyang asawa. Kinonsulta pa nga raw niya si Ellen bago magsagawa ng interview tungkol sa isyong ito. Nilinaw din niya na hindi siya naglalayong saktan sila o magdagdag pa ng init sa sitwasyon, ngunit hindi niya kayang magpanggap at hindi makialam habang nakikita niyang pinupuna ang kanyang kaibigan sa mata ng publiko. Base sa tono ng pananalita ni Derek, malinaw na nagagalit siya sa pagsasapubliko ni Andi sa pamamagitan ng social media nang hindi nila pagkakaunawaan ni Philmar. Dahil dito, nababash ng husto si Pernilla na inaakusahan ng paninira sa relasyon nina Andi at Philmar. Sa mensahe, giniit ni Derek na hindi niya layunin na magpasimula ng alitan sa pagitan nila ng kanyang pamilya ni Andi at ni Philmar. Ang tanging nais niya raw ay itaguyod ang tama at mali. Inamin niya na sana si Philmar na tinutukoy niyang may lakas ng loob na maging isang tunay na lalaki at ayusin ang mga problema nila ng kanyang asawa. Pinayuhan ni Derek si Philmar na unahin ang kanilang relasyon at huwag bastusin ang taong tumulong sa kanya sa mga pagsubok na naranasan niya. Binigyang diin ni Derek na kung si Philmar ay okay na, dapat ay tingnan din niya si Pernilla na ngayon ay umiiyak at pinagdadaanan ang mga paninira. Bagamat nagkaayos na sina Philmar at Andi, tila naiwan naman daw sa ere si Pernilla dahil sa pambabash ng netizens sa kanya. Inalmahan ito ni Derek at ipinagtanggol ang kaibigan. Ipinahayag ni Derek na kapag gumigising si Pernilla, ang unang nababasa nito ay mga negatibong komento. Hindi rin daw ito makalabas ng bahay dahil sa mga bashers. Ayon kay Derek, nabubuhay tayo sa isang mundo kung saan mahilig ang mga tao mag-bash at madalas ginagamit nila ang pagkakataon para gawin ito. Sabi pa ni Derek, kung mentally strong katulad niya, kaya mong baliwalain ang mga bashers, pero hindi lahat ay tulad niya.
Ibinahagi ni Derek na araw-araw niyang kausap si Pernilla at patuloy itong umiiyak na sa mga nangyayari. Inamin din ni Derek na bilang kaibigan, sinabihan niya si Pernilla na mali ang magpa-couple tattoo, lalo na kung ang isa sa kanila ay may kasalukuyang romantic partner at dito ay may malaking epekto sa Pilipinas. Ganun pa man, naiintindihan daw niya ito bilang isang cultural difference dahil hindi naman galing si Pernilla dito sa bansa. Bukas naman daw si Pernilla na tanggapin ang kanyang pagkakamali at humingi ng tawad. Ayon kay Derek, bagamat mali si Pernilla, nilinaw niya na ang intensyon nito ay hindi para saktan si Andi. Hindi rin daw nito layuning agawin si Philmar at lalong walang balak na magtaksil sa kaibigan. Direkta rin kinwestiyon ni Derek ang intensyon ni Andi sa pagpo-post sa social media ng hindi nila pagkakaunawaan ni Philmar, kalakip ang larawan ng couple tattoo nina Pernilla at Philmar. Na sa post na ito ay nabash, hindi lamang daw si Philmar kundi lalo na si Pernilla. Hinamon niya ang mga bashers na sana ay maglaan sila ng oras upang maunawaan na ang mga sinasabi nila ay kayang makasira ng buhay ng isang tao. Ipinahayag din ni Derek na kapag may problema sa isang relasyon, normal ito sa lahat ng tao, pati siya at ang asawa niyang si Ellen. Ngunit hindi nila ipinapakita ang kanilang mga problema sa publiko. Paglilinaw ni Derek, si Philmar ang unang lumapit kay Pernilla at hindi si Pernilla ang lumapit kay Philmar. Kaugnay nito sa isang pahayag na unang sinabi ni Andi na nakipag-ugnayan siya kay Pernilla ngunit walang natanggap na tugon. Sa kabilang banda, matibay na ipinahayag ni Derek na si Andi ang hindi nakipag-ugnayan kay Pernilla bago ipakalat ang issue sa publiko. Ikinuwento ni Derek na nagpadala si Andi ng text kay Pernilla matapos ang tattoo ngunit hindi malinaw ang intensyon. Sumagot si Pernilla at nagmungkahi ng pag-uusap ngunit hindi na daw tumugon pa si Andi. Ayon kay Derek, ang Siargao ay isang maliit na isla. Kung talagang nais daw ni Andi na linawin ang issue, madali niyang mahahanap si Pernilla upang mag-usap. Kaya tanong ni Derek kay Andi kung ano ang layunin niya sa lahat ng nangyaring ito. Ayon sa kanya, parang eye for an eye ang nangyayari at ipinahayag niyang naniniwala siyang ang layunin ni Andi ay sirain at saktan si Pernilla. Naiintindihan daw niya na nasaktan si Andi at aminado siyang nagkamali si Pernilla. Ngunit hindi lang si Pernilla ang may kasalanan. Sa tingin ni Derek, may malaking bahagi si Philmar sa mga nangyari bilang isang lalaki. Sinabi pa niya na kung siya ang nasa posisyon ni Philmar at may best friend siyang babae na nagsabing magpatattoo sila, hindi niya ito gagawin bilang respeto sa asawa niya kahit may problema sila. Ayon kay Derek, kung ginawa ito ni Philmar, ito isang pambabastos na sa asawa niya, lalo pat bilang isang Pilipino. Idiniin muli ni Derek na wala umanong masamang intensyon si Pernilla sa pagpapakouple tattoo ni Philmar. Bagamat na-realize daw nito kalaunan na mali ang kanyang ginawa dahil magkaiba ang ating kultura. Binanggit din ni Derek na nagpadala ng mensahe si Pernilla kay Philmar at ang kaibigan pa daw ang nakiusap kay Philmar na gumawa ng pahayag tungkol sa issue. Tinapos ni Derek ang interview na nagsasabing magpakalalaki si Philmar at gawin ang tama dahil nawalan siya ng mabuting kaibigan. Ayon kay Derek, kung gusto ni Philmar na maging kaaway siya, hindi siya magiging kaaway nito basta't gawin lang ni Philmar ang tama.
Philmar surprised Andi with unique bouquet on Valentine's Day. Tila hindi naman alintana nina Andi at Philmar ang pangninega ng ilan at nakatuon sa kanilang pag-aayos. Nagsasama na ulit sila sa kanilang tahanan sa Siargao at nakafollow na rin muli sa Instagram account ng isa't isa. Nalagpasan na nila ang bagyong dumaan sa kanilang relasyon at bumalik na sa pagiging sweet na tamang-tama para sa araw ng mga puso. Itong February 14, ang dalawa ay naghatid kilig sa kanilang mga taga-subaybay. Sa kanyang social media, ibinahagi ni Philmar kung paano niya nabuo ang bouquet of vegetables and flowers para kay Andi. Kinuha niya ang puso ng saging mula sa isang puno. Binalot ito ng dahon ng saging at pinalamutian ng iba't ibang native na bulaklak. Matapos mabuo ang kanyang regalo, pumasok na si Philmar sa kwarto nila ni Andi kung saan nadatnan niya itong nagtutupi ng mga damit. Kita naman sa reaksyon ni Andi ang kilig na agad napangiti nang matanggap ang bouquet at nagbiro na meron na silang tanghalian. Kasabay nito ang pagbati niya kay Philmar ng Valentine's Day na tinawag niyang mahal. Ayon niya kay Philmar, bahala na kung puso ng saging basta galing sa puso.